Ate ko ayaw daw kay Brother Eli kasi sumisigaw at nakikipagdebate. Bagay na yon ay isa lamang sa pag-uudyok ni Satanas na sumisira sa pananampalataya. Ang tanong ko po, Brother Eli, may nakasulat ba sa banal na kasulatan na kailangan mo makipagdebate sa mga ibang grupo? Salamat po.
Oo, oo kapatid, si Pablo nga nakikipagdebate. Panginoon Kristo nakikipagdebate. Niloloko lang kayo ng mga born again na pastor na ayaw makipagdebate. Nagbabasa ng talata, hindi nila naiintindihan. Alam mo kung bakit? Eh, takot makipagdebate ang mga yan eh.
Ang tanong, may katotohanan ba ang sinasabi ni Brother Eli Soriano na pwedeng magdebate sa panahong ito? Kaya alamin po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, ating pong pakinggan ang sinasabi niya sa kanyang mga sulat.
Ang mga aral na ito'y totoo at mapagkakatiwalaan. Kaya gusto kong ituro mo ang mga bagay na ito upang ang mga sumasampalataya sa Diyos ay maging masigasig sa paggawa ng mabuti. Ang mga ito'y mabuti at kapakipakinabang sa lahat. Ngunit iwasan mo ang mga walang kwentang pagtatalo-talo, ang pagsusuri kung sino-sino ang mga ninuno, at ang mga diskusyon at debate tungkol sa kautusan, dahil wala itong naidudulot na mabuti. Pagsabihan mo ang taong sumisira sa inyong pagkakaisa. Itakwil mo siya kung pagkatapos ng dalawang babalay, hindi pa rin siya nagbabago. Alam niyo na masama ang ganyang tao, at ang kanyang mga kasalanan mismo ang nagpapatunay na parurusahan siya.
Dito ipinapakita po yung isang bagay na hindi na kailangan natin magdebate, sapagkat malinaw ang sinasabi ni Apostol Pablo na hindi na kailangan magdebate.
Ngunit iwasan mo ang mga walang kwentang pagtatalo-talo, ang pagsusuri kung sino-sino ang mga ninuno, at ang mga diskusyon at debate tungkol sa kautusan, dahil wala itong naidudulot na mabuti.
Ipinapakita na tayo bilang Kristiyano ay hindi tayo dapat makilahok o makipagdebate sa mga taong iyan. Sila pwede. Pero kung ikaw ay nakakilala bilang Kristiyano, dahil alam natin hindi lang ito makakabuti. Kaya iwasan natin ang debatihan. Basahin po natin sa unang Korinto, Kabanata isa, talata dalawampu. Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong, ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mahuhusay sa debate sa panahong ito? Hindi ba't ipinapakita ng Diyos na ang karunungan ng mundo ay kamangmangan? Kung magtatanong ang iba sa inyo, bakit si Apostol Pablo ay nakikipagdebate? Yan po ang katotohanan na kung saan ay binigyan po siya ng authority ng ating Panginoong Kristo upang maipakilala ang ating Panginoong Kristo. Kaya po siya nakikipagdebate. Basahin po natin sa mga sulat ng mga apostol dito sa Aklat ng Mga Gawa.
Ikasyam na Kabanata. Nakakilala si Saulo sa Panginoon. Patuloy pa rin ang pagbabanta ni Saulo sa buhay ng mga tagasunod ng Panginoon. Pinuntahan pa niya ang punong pari at humingi ng mga sulat na ipapakita niya sa mga sambahan ng mga Hudyo sa Damascus bilang katibayan na binibigyan siya ng kapangyarihang hulihin at dalhin sa Jerusalem ang sino mang makikita niya roon na sumusunod sa pamamaraan ni Jesus, lalaki man ito o babae. Nang malapit na si Saulo sa lungsod ng Damascus, bigla siyang napalibutan ng nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Natumba siya at may narinig siyang tinig na nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Sumagot si Saulo, "Sino po ba kayo?" Sinagot siya ng tinig, "Ako si Jesus na iyong inuusig. Tumayo ka at pumunta sa lungsod, at doon ay may magsasabi sa iyo kung ano ang dapat mong gawin." Hindi makapagsalita ang mga kasama ni Saulo. Nakatayo lang sila na natigilan. Nakarinig sila ng boses, pero wala silang nakita. Tumayo si Saulo, pero pagmulat niya ay hindi na siya makakita. Kaya inakay na lang siya ng mga kasama niya hanggang sa Damascus. Tatlong araw siyang hindi nakakita at hindi siya kumain o uminom. Doon sa Damascus ay may isang tagasunod ni Jesus na ang pangalan ay Ananias. Nagpakita sa kanya ang Panginoon sa isang pangitain at sinabi, "Ananias." Sumagot siya, "Panginoon, bakit po?" Sinabi ng Panginoon sa kanya, "Pumunta ka sa daan na tinatawag na Matuwid, at doon sa bahay ni Judas ay hanapin mo ang taong taga-Tarsus na ang pangalan ay Saulo.
Nananalangin siya ngayon at ipinakita ko sa kanya sa pamamagitan ng isang pangitain na pumasok ka sa kinaroroonan niya at pinatungan mo siya ng kamay para muling makakita. Pero sumagot si Ananias, Panginoon, marami po akong nababalitaan tungkol sa taong iyon, na malupit siya sa inyong mga pinabanal sa Jerusalem. Narito siya ngayon sa Damascus at binigyan siya ng kapangyarihan ng mga namamahalang pari na hulihin ang lahat ng kumikilala sa iyo. Pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, Lumakad ka, dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin, para ipakilala niya ako sa mga hindi Hudyo at sa kanilang mga hari at sa mga Israelita. At ipapakita ko rin sa kanya ang mga paghihirap na dapat niyang danasin para sa akin. Kaya pinuntahan ni Ananias si Saulo sa bahay na tinutuluyan nito. At pagpasok niya roon, ay ipinatong niya ang kanyang kamay kay Saulo. At sinabi niya, Saulo, kapatid ko sa Panginoon, pinapunta ako rito ng Panginoong Hesus. Siya ang nagpakita sa iyo sa daan nang papunta ka rito. Inutusan niya ako rito para muli kang makakita at mapuspos ng banal na espiritu. Biglang may nahulog na parang mga kaliskis ng isda mula sa mga mata ni Saulo at nakakita siyang muli. Pagkatapos tumayo siya at nagpabautismo. Kumain siya at muling lumakas.
Ngayong alam mo na, kaya si Apostol Pablo ay naging apostol, binigyan po siya ng authority na mangaral o magdebate sa panahon niya. Kaya, nung siya ay nangangaral at nagdebate, ating alamin naman sa mga sulat ni Apostol Pablo kung paano siya nakikipagdebate.
Ikalabing pitong Kabanata. Nangaral si Pablo sa Tesalonica. Dumaan sila sa Amphipolis at sa Apollonia hanggang sa nakarating sila sa Tesalonica. May sambahan ng mga Hudyo roon. At ayon sa nakagawian ni Pablo, pumasok siya doon sa sambahan. At sa loob ng tatlong araw ng pamamahinga, nakipagdiskusyon siya sa mga tao roon. Ginamit niya ang kasulatan para patunayan sa kanila na ang Kristo ay kinakailangang magtiis at muling mabuhay. Sinabi ni Pablo, "Itong Jesus na aking ipinapahayag sa inyo ay ang Kristo." Ang iba sa kanila ay naniwala at sumama kina Pablo at Silas. Marami ring mga Griego na sumasamba sa Diyos at mga kilalang babae ang sumama sa kanila. Pero nainggit ang mga Hudyo kina Pablo at Silas. Kaya tinipon nila ang mga basagulerong tambay sa kanto.
At nang marami na silang natipon, nagsimula silang manggulo sa buong lungsod. Nilusob nila ang bahay ni Jason sa paghahanap kina Pablo at Silas para iharap sila sa mga tao. Pero nang hindi nila makita sina Pablo at Silas, hinuli nila si Jason at ang iba pang mga mananampalataya. Kinaladkad nila ang mga ito papunta sa mga opisyal ng lungsod at sumigaw sila. Ang mga taong ito'y nagdadala ng gulo kahit saan sila pumunta dahil sa kanilang itinuturo. At ngayon narito na sila sa ating lungsod. Pinatuloy ni Jason sina Pablo at Silas sa kanyang bahay. Silang lahat ay kumakalaban sa mga kautusan ng emperador dahil sinasabi nilang may iba pang hari na ang pangalan ay Jesus. Nang marinig iyon ng mga tao at ng mga opisyal, nagkagulo sila. Bago nila pinakawalan si Jason at ang kanyang mga kasama, pinagpiyansa muna sila. Sina Pablo at Silas sa Berea. Kinagabihan, pinapunta ng mga mananampalataya sina Pablo at Silas sa Berea. Pagdating nila roon, pumunta sila sa sambahan ng mga Hudyo. Mas bukas ang kaisipan ng mga taga-Berea kaysa sa mga taga-Tesalonika. Gustong-gusto nilang makinig sa mga itinuturo ni na Pablo at araw-araw nilang sinasaliksik ang kasulatan para tingnan kung totoo nga ang mga sinasabi ni na Pablo. Marami sa kanila ang sumampalataya, kabilang dito ang mga Griyegong babae na kilala sa lipunan at mga Griyegong lalaki. Pero nang marinig ng mga Hudyo sa Tesalonika na nangaral si Pablo ng salita ng Diyos sa Berea, pumunta sila roon at sinulsulan ng mga tao na manggulo. Kaya inihatid ng mga mananampalataya si Pablo sa tabing dagat, pero sina Silas at Timoteo ay nagpaiwan sa Berea. Ang mga taong naghatid kay Pablo ay sumama sa kanya hanggang sa Athens. Pagkatapos, bumalik sila sa Berea na dala ang bilin ni Pablo na pasunurin sa kanya sa Athens sina Silas at Timoteo. Nangaral si Pablo sa Athens. Habang naghihintay si Pablo kina Silas at Timoteo sa Athens, nakita niyang maraming Diyos-Diyosan doon at lubos niyang ikinabahala ito. Kaya pumasok siya sa sambahan ng mga Hudyo at nakipagdiskusyon sa kanila at sa mga hindi Hudyo na sumasamba rin sa Diyos. Araw-araw pumupunta rin siya sa plaza at nakikipagdiskusyon sa sino mang makatagpo niya roon. Dalawang grupo ng mga tagapagturo ang nakipagtalo kay Pablo. Ang isa ay tinatawag na mga Epicureo at ang isa naman ay mga Estoico. Sinabi ng ilan sa kanila, Ano kaya ang idinadaldal ng mayabang na iyan? Ang sabi naman ng iba, iba yatang Diyos ang ipinangangaral niya. Ganoon ang sinabi nila dahil nangangaral si Pablo tungkol kay Jesus at sa kanyang muling pagkabuhay. Isinama nila si Pablo sa pinagtitipunan ng mga namumuno sa bayan na tinatawag na Areopagus. Sinabi nila sa kanya, "Gusto naming malaman ang bagong aral na itinuturo mo. Bago kasi sa aming pandinig ang mga sinasabi mo, kaya gusto naming malaman kung ano iyan." Sinabi nila ito dahil ang mga taga-Athens at mga dayuhang naninirahan doon ay mahilig magdiskusyon tungkol sa mga bagong aral. Kaya tumayo si Pablo sa harapan ng mga tao roon sa Areopagus at sinabi, "Mga taga-Athens, nakita kong napakarelihiyoso ninyo sapagkat sa aking paglilibot dito sa inyong lungsod, nakita ko ang mga sinasamba ninyo. May nakita pa akong altar na may nakasulat na ganito, para sa hindi nakikilalang Diyos. Itong Diyos na inyong sinasamba na hindi pa ninyo kilala, ay ang Diyos na aking ipinangangaral sa inyo. Siya ang lumikha ng mundo at ng lahat ng narito. Siya ang Panginoong nagmamay-ari ng langit at lupa, kaya hindi siya nakatira sa mga templo na ginawa ng mga tao. Hindi siya nangangailangan ng tulong mula sa tao, dahil siya mismo ang nagbibigay ng buhay sa atin, maging ng lahat ng pangangailangan natin. Mula sa isang tao nilikha niya ang lahat ng lahi at ipinangalat sa buong mundo. Noon pa ay itinakdanan niya ang hangganan ng tirahan ng mga tao at ang panahon na sila'y mabubuhay dito sa lupa. Ang lahat ng ito'y ginawa ng Diyos upang hanapin natin siya at baka sakaling matagpuan natin siya. Pero ang totoo, ang Diyos ay hindi malayo sa atin. Dahil sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, tayo'y nabubuhay at nakakakilos. Katulad din ng sinabi ng ilan sa inyong mga makata, tayo nga'y mga anak niya. Dahil tayo nga ay mga anak ng Diyos, huwag nating isipin na ang Diyos ay katulad ng Diyos-Diyos ang ginto, pilak o bato na pawang imbento ng isip at kamay ng tao. Noong una, nang hindi pa kilala ng mga tao ang Diyos, hindi niya pinansin ang kanilang mga kasalanan. Ngunit ngayon, inuutusan ng Diyos ang lahat ng tao sa lahat ng lugar na magsisi at talikuran ang kanilang masamang gawain. Sapagkat nagtakda ang Diyos ng araw kung kailan niya ipapataw ang kanyang makatarungang hatol sa lahat ng tao rito sa mundo sa pamamagitan ng taong kanyang pinili. Pinatunayan niya ito sa lahat nang buhayin niyang muli ang taong iyon. Nang marinig nila ang sinabi ni Pablo tungkol sa muling pagkabuhay, pinagtawanan siya ng ilan. Pero sinabi naman ng iba, "Bumalik ka uli rito dahil gusto pa naming makinig tungkol sa mga bagay na ito." Pagkatapos umalis si Pablo sa kanilang pinagtitipunan.
May ilang lalaking kumampi kay Pablo at sumampalataya kay Jesus. Ang isa sa kanila ay si Dionysius na miyembro ng Areopagus at ang babaeng si Damaris at may iba pa.
Ngayong alam na natin, sa panahon natin ngayon bilang Kristiyano, ay ang sabi po ni Apostol Pablo, umiwas tayo sa pagdidebate. Sa panahon niya, pwede po kasi binigyan po siya ng authority ng ating Panginoong Kristo. Kung paano ang ating Panginoong Kristo ay nakikipagdebate sa kanyang kapwa Hudyo, at si Apostol Pablo po ay nabigyan ng authority para magdebate rin sa mga Hudyo o mga, mga hindi Hudyo. Kaya sa panahon niya, pwede po. Kaya ito lang ang masasabi ko, huwag basta maniniwala, kundi atin munang basahin sa bawat talata na ating mababasa upang tayo ay hindi madaya, maloko ng sino mang nangangaral. Kaya ang ating pong dakilang guro ay ang ating Panginoong Hesukristo. Muli nating basahin at pakinggan ang sinasabi ni Apostol Pablo patungkol po sa debate.
Ngunit iwasan mo ang mga walang kwentang pagtatalo-talo, ang pagsusuri kung sino-sino ang mga ninuno, at ang mga diskusyon at debate tungkol sa kautusan, dahil wala itong naidudulot na mabuti. Ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus ay kamangmangan para sa mga napapahamak. Ngunit sa mga naliligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at ipapawalang saysay ko ang katalinuhan ng matatalino. Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong, ng mga tagapagturo ng kautusan, at ng mahuhusay sa debate sa panahong ito? Hindi ba't ipinakita ng Diyos na ang karunungan ng mundo ay kamangmangan? Sapagkat sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahintulot na makilala siya ng tao sa pamamagitan ng karunungan ng mundong ito. Mas minabuti ng Diyos na iligtas ang mga tao sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya sa ipinangangaral na magandang balita, na ayon sa iba ay kamangmangan lamang. Ang mga Hudyo ay ayaw maniwala hanggat walang nakikitang himala, at ang mga Griego naman ay humahanap ng sinasabi nilang karunungan. Ngunit kami naman ay ipinapangaral ang Kristo na ipinako sa krus, bagay na hindi matanggap ng mga Hudyo.